Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-usapan natin ngayon ang nababalitang rumor dito sa Barangay Ginebra San Miguel, mga bay, kasi nga medyo hindi maganda yung nagiging resulta ng kanilang campaign sa ongoing na PBA Governors Cup. Ang galing sila sa talo sa last game nila. And may usap-usapan na nga posibleng palitan itong si Tony Bishop bilang import ng Barangay Ginebra. So actually, kung titignan mo yung performance si Tony Bishop, mga bay, no, hindi naman siya ganoon ka pangit yung naging laro niya, pero hindi rin siya ganoon ka-impressive. Okay? Siguro dahil nga eh, hindi pa siya ganong nafi-fit or nababagay dun sa sistema, nangangapa pa siya sa sistema ni Coach Tim Cone at ng Barangay Ginebra San Miguel. Pero yun na nga, may usap-usapan and may mga kumakalat na mga rumors online na posibleng palitan niya itong si Tony Bishop, at ang isa sa mga pangalang lumilitaw, mga bay, is yung former number 1 NBA player draft pick noong 2013 na si Anthony Bennett. Okay, which is 6'8" power forward. And I think sa ngayon naglalaro ito sa China kung hindi ako nakakamali. And usap-usapan niya na pinaprocess na daw yung release nito si Anthony Bennett sa Chinese Basketball League para makapaglaro sa ibang liga. Okay? Posible nga kunin nga daw ng Barangay Ginebra itong si Anthony Bennett bilang kapalit ni Tony Bishop dahil nga wala pa ring resulta yung kaso or yung disqualification or suspension nito kay Justin Brownlee. So far ngayon, hindi pa naman nagbibigay ng update ang Barangay Ginebra at si Coach Tim Cone kung papalitan nga ba talaga nila itong si Tony Bishop. So yun yung dapat nating abangan. Depende yan sa mga susunod na araw kung ano yung magiging performance si Tony Bishop sa mga susunod na laban ng Ginebra. Sa tingin ko kung magsusunod-sunod yung talo ng Ginebra, malaki yung posibilidad na palitan nila itong si Tony Bishop. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.